Saging for today. May napagod. Ating banana. Banana na. Favorite ni siya sa akong anak. Mao. So hi guys, for today's video mga langga, magmaruya ta og saging, magprito ta og saging mga langga. Kani siya nga saging, gikan ni siya sa ako ang mama. Shout out to my mama there, nga nagtanom siya fresh from the farm gid ni siya nga saging mga langga. So favorite ni siya sa akong anak, mao nga ako ni siyang prituhon karon kay ganahan kayo akong anak aning saging. So mao ni atong buhaton mga langga, no? Panitan. Panitan na to, pag human na to og panit, mhm. Ato adayong pirituhon. So inani diri sa Pilipinas mga langga, dili ka gutmon. Kay kini siya pwede na nimo siya ipare sa kape, pwede na nimo siya i pwede gani nimo siya kan kanon. Lami gid kay siya mga langga, no. So ayan ang ato ang kuan, tungaon nako siya para nga mudaghan. So magprito na dayon ta after ani mga langga. Magpainit ta og tubig, ah, tubig. Yung ano, oil para makakain tayo ng saging. So ganito sa Pilipinas, libre lang ang saging mga langga. So kung masipag ka lang talaga dito, sure, makakain ka talaga ng mga libre dito sa probinsya namin. So, start na tayo magprito mga langga. So, ayan. Mga langga, may ready na tayo na kalaha. Tapos, ayan, nagsiga na yung ano natin. Ipatong na natin yung lalagyan natin ng saging.
Oh.
Okay. Na, lalagyan na natin ng mantika. O, diba? Ang mantika, konti lang mantika ang ilalagay ko. Kay mahal ang mantika dito, guys. Nainit na siya, guys. Nainit na yung ano natin, kalaha. At ilalagay na natin ang ating banana. Banana natin. So, ayan. Ayan, i-ano na natin. Nasusunog na siya. Ang bilis naman niya masusunog, oy.
Ayan guys, malapit na siyang maluto guys. Naluto na yata ito. Ang ating saging for today. May napagod guys. Ayan, pero okay lang. Ang sarap-sarap nito. At may kape tayo dito. Ayan guys, no? O, di ba? Ang sarap-sarap ng ating pagkain for today. So, try na natin kainin. Guys, kakain na tayo. Mm. Okay. Okay guys. Napakalami. So gusto ko magpasalamat sa akong mama, no, nga grabe gid kay ka hardworking ug nakakaon gid mi sa iyahang mga tinanom nga saging. Mm. Palisan na nato sa kape guys. Lami kay breakfast guys. So mao ra na atong vlog for today guys. Thank you for watching. Bye bye.